Hello mga ka-super! I'm back again. So for today's video, medyo nakakasad itong vlog ko ngayon, no? Kasi ayan na naman, ito na naman ang pinapaalala ko sa inyo, no? Yung mga scammer alert, budol alert, yung mga nagpapanggap ng mga peking ahente, at yung mga scammer, yung ginagamit yung mga picture natin para makapang-scam sa iba nating mga ka-super. So, nag-post na ako nito, no? Matagal ko na to pinost, yung naalala nyo, yung naka-color blue ako. Hindi ko na kasi makita yung picture eh. Naka-color blue ako na luma pa yung aking tindahan. Ang tagal na nun, 2021 pa ata yun. Basta matagal na panahon na. Old pa yung aking tindahan. So ngayon, ang nangyari, may nag-PM sa akin. Lagi may nag-PM sa akin ito na kino-confirm nila na, "Madam, totoo po ba na sumali, may sinalihan ka mga ganitong mga investment, tapos kumikita ka na, mga ganun?" Lagi kong sagot, "Scam yan sis," ganon. So ngayon, itong nag-PM sa akin, naka-super, sa ibang bansa pa ata si ka-super, no? Nag-PM siya sa akin, akala ko to verify lang kung totoo ba yon. Sabi ko, "Sis, scam yan." Tapos, ang sunod niyang message sa akin, "Napakasinungaling naman nitong tao na ito." Sabi, nagulat ako, sabi ko, "Sis, bakit? Na-scam ka ba? Na-scam ka ba? Na-scam ka na ba?" Ganon. So sabi niya, "Oo sis, 32K din ang nakuha sa kanya." Dahil nga, naniwala siya dahil nga may picture daw ako doon. Siyempre, si Ka-Super, napapanood tayo pero hindi siya updated sa ganap natin sa buhay. Tapos ngayon, saka lang siya ulit chinek ang aking Facebook account nung na-scam na siya. Kasi kung wala naman siya dun sa aking wall, hindi ko siya bina-vlog everyday. Siyempre, kung may sinalihan akong mga ganyan-ganyan investment na kumikita ako, siyempre, isi-share ko din yan sa inyo. Pero wala, di ba? Ang naalala ko lang na post ko before, sabi ko, "Scammer alert, ginagamit yung picture ko. Hindi ko alam kung bakit ginagamit nila tong picture ko. Ang ganda-ganda ko <laughs> kasi dito. Nakakaloka." Tsaka, alam nyo yon, yung pag ginamit nila yung picture ko, iba ang pangalan ko. Di ba naiiba ang pangalan ko? Ako si Jane, ako si Margie ba yun? Ang dami ko ng pangalan. So, ginagamit lang po nila yung picture ko. So, kung kayo ay talagang followers ko, alam nyo yung araw-araw na ganap ko, wala akong sinishare na gano'n na may sinasalihan ako mga ganyan-ganyang investment. At kung meron man, share ko sa inyo yan. Opo. Hindi ko naman pwede sekreto yan, di ba? Lalo na kung pagkakakitaan, syempre, isi-share ko sa inyo yan. So, yun nga, sad to say, na-scam si Ka-Super ng 32K ni Cynthia daw, Cynthia. Alam nyo, at saka yung mga nagpo-post ng ganon, i-check nyo ang kanilang profile, mga foreigner sila. So, dun pa lang, wala, ano na talaga, yung red flag na yun. At saka i-check nyo yung, ano nila, yung account nila. Wala naman dun mga video ko, wala naman yung mga ano, mga iba yung mga mukha, mga ganon. Kaya ingat-ingat talaga kayo mga ka-super, no? Huwag magpa-scam dahil lang nandun ang mukha ni Madam ST. Punta agad kayo sa wall ko, sa Rosejam11, check nyo kung legit to or PM nyo ko. So, ang akala ko talaga is nagbe-verify lang si Kasuper. Ayun pala is, bago pa siya mag-message sa akin, is na-scam na siya. Nakuha na na siya ng 32K. Kasi ang sabi daw, bago makuha yung profit na ganito, kailangan makapagbayad ka na agad sa GCash ng ganitong amount. O doon palang red flag na agad yun, di ba? Ba't ka magbabayad agad tapos walang sigurado? Pag mga ganyan na is parang good to be true, nako, scam yan. Huwag tayong talagang, nako, siguro lesson learned na lang sa akin ka-super, no? Na talagang na-scam siya, nabiktima siya, di ba, ng ganong ano, sitwasyon at hindi niya agad na-confirm sa akin at hindi niya na-check sa Facebook ko na wala naman talagang ganon. O, isa siya sa mga biktima ng mga scammer na yan, na walang hiya na yan, na sarap ng kaka-GRRR, di ba? Nakakaloka talaga yan sila. Alam niyo yun, mga buhay pa, pero sinusunog na ang mga katawan nila sa impyerno. Ay nako, hindi na lang maghanap buhay ng maayos, ng marangal, yung hindi sila nakakaloko sa ibang tao. Okay? So, alert, alert mga ka-super. Check nyo lagi ang account ko kung mayroon kayong nakikita dyan. I-report nyo na lang agad sa Facebook. Report nyo na lang na ganyan, scam itong tao na to. Nagpapanggap na ganyan, ginagamit yung picture ko, mga ganun. Ha? Okay. At saka, wag agad-agad basta-basta mag-isip ng 10 times, 100 times bago ka mag, ano ng, bago ka pasukin tong ganito. Isipin mo, totoo ba to? Legit ba to? Kailangan marami ka munang source. Mag-check ka muna. I-ano mo yung mga profile, mga ganun. No? At saka ito pa. Ito pa, share ko ha. <clears throat> Sunod ko na lang, i-share ko na lang ha. Okay? Okay. So, bye-bye na. Thank you for watching.